Good evening, guys. Ganito ang ano, Canyon Woods pag gabi, pag naulan. You know, grabe fog. Yung fog, guys, you know, dilim. Madilim ang paligid kasi umulan. You know, foggy. Oh, grabe ka foggy, guys. You know, dito sa bukid ng Canyon Woods. Alay, tayo na rin nire sa Batangas. Abay, ganire pag ano, pag umuulan. Ay, tingnan niyo guys yung ano, yung hangin may puti. Fog yan, foggy. Look at the foggy. Parang nasa Amerika, guys, parang nasa ibang bansa, parang nasa New Zealand, ang lamig. Wow. <laughs> Yun oh, doon oh, puti oh. La, puro na puti, guys. May ambo na. Ayan oh. May ano, parang may usok. Hi, nakakatakot, guys. Yun. Yun oh. May puti. Yung dala ng hangin. Yung ano yan, yung bumaba, yung ano ng ulap. Yung, you know, yan nakakatakot pag magmaneho ganyan, no? Foggy. Yung fog. Yun, yun. Ang tindi ng fog. You know, kita nyo guys yung malapit sa ano, kamera na dumadaan na puti. Fog yan, ayan, oo, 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 lakas ng hangin. Guys, yun. Yung grabe ng fog. You know? You know? Ang lakas ng hangin, guys. Yung ano, yung fog. You know? Puti. Yan, kaya ganyan yung kulay ng ilaw. Kasi nababalot siya ng ano, ng puti, yung ano ng fog. Kitang-kita doon. Yun, puno ng fog. Ganito dito guys pag mag-ulan. Pag tag-ulan na oh, doon oh. Kitang-kita yung ano. Dito, hindi gaano sa likod. Sa harap lang, you know.
Ganito dito guys. Kui! Ang fog kapag may ulan sa Canyon Woods sa Laurel, Batangas. Ganire dito. Nagpa-foggy. You know, parang nakakatakot guys. Hindi na. Takot ba? Ala eh. Bakit matatakot? Baka may biglang ano lalapit. Hanggang dito na lang guys. Thank you sa panonood. You know, kita natin yung fog na ano. Fog. Kasi may ulan. Pag ulanin talaga, medyo nawala-wala na. Hindi kagaya kanina. Dumaan ng ano, ayun, nawala-wala na. Malakas ang hangin. Yun, nawala-wala na. Tinaboy na ng hangin. Umakyat na. Oh, nawala-wala na. Bye, Pagi. Maya-maya yan. No, nawala na. Ay, nandun pa si Babaw. Marami pa doon. No? Dito wala na. Inano na ng hangin. Ano, luminaw na. Luminaw na. Ayun oh, kitang-kita na yung bahay. Ayan. Gamitan natin ng flashlight para na makita niyo talaga. Ah, meron pa. Di nag-ano. Ang lakas ng flashlight ko guys. Lakas ng flashlight ko. Lakas ng flashlight ko guys. Yun o. Kita ba? Yung fog. Yung, oh, meron pa. May fog pa rin. Hindi pa naubos. Yun o. Linaw guys ng flashlight ko. Yun o. Yun. Ang ganda na ano. Yung halaman ni Simo. Yun o. Yun guys, yung mga halaman. Ang ganda na. Ito ang halaman to guys. Nagagandahan ako nito. Ganda sa may pangtanim nito. Payat na siya. Maganda ito ilipat sa mataba na lupa para dumami. Sabihan ko si Simo, manghingi ako nito. Ano, ang ganda guys. May pula-pula siya sa ano. Ano? Kita niyo guys? Look at that.
I like this plant. You know. Ganda kasi yung kulay ng ano niya, may namumula-mula. No, liwanag. Ganda pala pag may ilaw kapag magbibideo, no? Guys, oh. Oh! Parang mga artista. May ilaw yun pag sila nag-shoot. Shooting. May ilaw. Ganito lang pala ka, ano, ganda kahit gaano kagabi. Pag nagsushoot, nag video shoot, you know, photo shoot, kahit anong shoot. <laughs> Yan guys, wala nang magawa guys. Yan o. Upload natin to guys. Yan o. Mayroon pa rin, may fog pa rin. Makita nyo yung pag tumakbo yung sinag ng ano, may puti. Na, parang may usok. Yun oh, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ang ganda ng bulaklak niya. Yun, nice view. Thank you for watching. God bless everyone.